Hello guys! Welcome to my channel, Analee Suarez. So, now, uh, ipapakita ko yung, yung lugar namin, kung M T R namin na dito kami sa Kam Sheung Road, no? Ito lang pinakamalapit na M T R sa amin. So, galing po ako ng doktor. Uh, dahil meron pa akong pina-check up sa aking sarili, no? So, ngayon, uh, lalabas na po ako. After M T R, magbabas na po ako papunta doon sa amin. So, ito, abangan nyo guys ang aking upload kung ano man ito. See you! Thank you! But don't forget to like, share, and subscribe, and press the bell para sa ibang, uh, upload as updated. So, maraming salamat! Ito na, dito na. Ito yung M T R ko. So, babalik na ako. Pero bago ako babalik, is, eh, tap ko dito. Kasi dito, may discount yung tatap natin ito. Tapos tingnan natin kung magkano. Oh, nothing. Please tap your octopus on the reader below. Hmm? Nothing public. Before kasi. Bakit kaya? No uncollected public transport. Okay. Wala pa daw. Hindi ko kasi natap last month. Sayang. Okay lang yun. Ito po yung Kam Sheung Road M T R. So, marami pong yan, tinda-tinda. Parang sa tabi-tabi lang. Ayan siya. Kung gusto kang bumili. Ayan. Ayan, nagbibisikleta yung mga taong, uh, suma-, nagtatrabaho sa malalayo, central, o kung saan man. Uh, meron din siyang, uh, park, parking ng mga bisikleta. Ayan yung mga bisikleta niya. So, Ito po yung bisikleta. Pero hindi po tayo magtitiwala dito dahil yung kaibigan ko, uh, ninakaw na po yung bike niya. So siguro pag gumagamit kayo ng bicycle, yung hindi naman masyadong bago. Ayun pa oh. Ayun pa yung bicycle. So yan po yung mga yung parking area ng bicycle. Tapos dito. Ayan, dito ganito po dito sa uh, sa Hong Kong. So meron po siyang uh, bicycle na parkingan talaga, no? Tapos ayan, ito kasi inaayos pa. Ayan, yan siya. Ayan, kaya ganyan siya kasi bago tong style nito. Ang sa kabilaan, magkabilaan na kasi ang parking area. Dati kasi dito, wala itong uh, ano, uh, parking. Pero ngayon, dahil nga binago nila, so pwede na mag-park dito. Kasi dun sa kabila, uh, ano, lagi pong puno. So ngayon, pinalaki nila dito, pinali, uh, pinalawak, ayun, yan yung mga sasakyan. Gano'n, hanggang dun pa yan sa dulong-dulo yan. Kita nyo saka doon. So nakapalibot na po yung, dati po kasi ano dito eh, uh, bus lang talaga. Pero ngayon, ginawa nilang ano, uh, mas malaki pa. Tapos yung mga naka-blue doon sa unahan, mga tinda-tindahan yan. Bukas lang pag every Saturday, Sunday, ganyan. Twice a week lang ang bukas. Ayan yung M T R dito sa Hong Kong. So ito yung pinakamalapit sa amin na uh, M T R. Dito kasi dati isa lang yung sakayan at saka babaan. So ngayon, magkaiba na yung sakayan at saka magkaiba na yung uh, babaan. So dito siya nababa. Tapos tatawid ka para sumakay, pila-pila, hanapin mo yung uh, anong number yung sasakyan mo. Ayan. Medyo, yan po yung tawag nila, minibus. Tsaka meron pong uh, double deck, yung malalaki. Ito po yung minibus.
Tapos, iyan to po yung, uh, yung malaki, sixty-four K po ang sasakyan ko. Papuntang, yan, Tai Po. Ayan, nakapila-pila po yan doon. So, no? So, ganito po sa, ang maganda dito sa Hong Kong kasi po, uh, yung mga tao dito naka disiplinado talaga, talagang pumipila, nag-aantay sa kung uh, kailan yung uh, ano niya, line up. Hindi tulad sa atin na sa makauna lang. Ano kaya? Dapat na. Tapos yung bus dito is uh, dalawang deck. So, dito tayo sa taas. Kasi puno na. Eh, okay. Tapos ito.
手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。The next stop is Ping San Tsuen. 下一站是田心村。請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。The next stop is Ka Sheung Road. 下一站是八鄉路。請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。The next stop is Yuen Kwong Tsuen. 下一站是元崗村。請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。
路。The next stop is 東邊 Road。下一站是東邊路。請緊握扶手。Please hold the handrail.
Bus station na ako guys. So, kailangan kong mag-ready para bumaba na. So, bumaba na ito. So, up up namin yan para may bus na pabalik sa doon. So, yan. Ito. So, naka-ready na kami. Naka-ready na ako guys.
下 一站係蓮花地。
So, ito na po yung uh, stop ko.
The next stop is 蓮 花地。
So, bawat stop po is talagang uh, humihinto siya. Hindi katulad sa atin na kung saan-saan pwede.
下 一站是蓮花地。
Pero ito, meron po talaga siyang uh,
請緊握扶手。
bus stop na talagang hihintuan.
Please hold the handrail.
Every bus stop.
請緊握扶手。
Ayan. Bukas na siya. So, dito po siya. Ayan po yung lugar namin. Bus stop yan. So, uh, maglalakad na ako papunta doon sa sa uh, bahay ko. Doon sa Golden Field Villa. So, ito po. Ayun. Ayan po yung yung amin. Ayan. Golden Field Villa. So, papasok pa ako doon. See you! See you, see you next time. Thank you for watching, guys. Have a blessed day, everyone.